Graduation season noon, mainit ang gabi at puno ng saya ang buong Maynila. Maraming estudyante ang nagdiriwang ng pagtatapos ng kanilang pag-aaral. May mga nag-inuman, may mga nagkainan, at syempre, marami rin ang gustong sumayaw at magsaya kasama ang mga kaibigan. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, may isang lugar na magiging saksi sa isa sa pinakamalungkot na gabi sa kasaysayan sa Pilipinas. Isang gabi na dapat ay puno ng tawa ngunit nauwi sa takot at pag-iyak. Ito ang Beyond Stories PH at ito ang kwento ng Ozone Disco. Bago natin ipagpatuloy ang kwento, inaanyayahan naming suportahan ang channel na ito sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment at pag-subscribe. Malaking tulong ito upang maipagpatuloy namin ang paggawa ng mga kwentong tulad nito. Noong Marso 18, 1996, Lunes ng gabi, daan-daang kabataan ang pumunta sa isang sikat na disco bar sa Timog Avenue, Quezon City. Ang lugar na iyon ang tinatawag na Ozone Disco. Sa panahong iyon, uso pa ang disco. Wala pang social media o cellphone na may camera. Kaya kung gusto mong makipagkaibigan at mag-enjoy, kailangan mong lumabas ng bahay. Ang Ozone Disco ay maliit lang. Kapag pumasok ka sa loob, may makitid na hallway bago makarating sa dance floor. Sa kanan, makikita ang DJ booth at malapit dito ang storage area. Sa itaas naman, may bagong gawa na mezzanine. Maliwanag ang ilaw, malakas ang tugtog at halos bawat sulok ay puno ng tao. Ayon sa mga nakapunta roon, kasya lang dapat ang 50 hanggang 100 tao. Pero noong gabing iyon, mahigit 400 ang nasa loob. Marami kasing promo noon, wala nang entrance fee at may malaking discount pa sa pagkain at inumin. Kaya kahit Lunes, dagsa pa rin ang mga kabataan. Isa sa kanila ay si Junie, 16 na taong gulang. Kakagraduate lang niya sa high school. Inaya siya ng pinsan at mga kaibigan na pumunta sa Ozone para mag-enjoy. Pagdating nila, siksikan na pero nakahanap sila ng pwesto malapit sa DJ booth. Masaya ang lahat, may sumasayaw, may nagkukwentuhan at may tumatawa habang umiinom ng soft drinks at beer. Habang lumalalim ang gabi, dumarami pa ang mga pumapasok. Ang ilan halos wala nang matayuan. Pero hindi iyon sagabal sa mga kabataan. Ang mahalaga ay masaya sila at makasama ang kanilang mga kaibigan. Bandang alas 11:30, napansin ng ilan na may maliit na liwanag na parang kislap sa itaas ng DJ booth. Akala ng mga tao ay parte lang iyon ng ilaw sa disco. Sanay kasi silang may mga kumikislap na strobes sa kisame. Pero makalipas ang ilang segundo, ang liwanag na iyon ay lumaki at naging apoy.
Nagsimula itong kumalat sa kisame habang patuloy pa rin ang tugtog. Hindi agad napansin ng DJ ang nangyayari dahil maingay at puno ng usok sa paligid. Nang makita niya na may apoy, sinubukan niyang gamitin ang mikropono para magbabala pero hindi na gumana ang kuryente. Namatay ang ilaw. Sa loob ng ilang sandali, nagdilim ang buong lugar. Tanging apoy na lamang ang nagbibigay ng liwanag. Nagsimula ng magtakbuhan ang mga tao. Ang iba, nagsisiksikan papunta sa pintuan. Si Junie at ang kanyang mga kasama ay tumakbo papunta sa hallway. Paglingon niya, nakita niya ang mga taong nagkakagulo. May mga bumabagsak, may mga umiiyak, at ang ilan ay hindi na alam kung saan dadaan. Ang amoy ng usok ay kumalat na sa buong lugar at ang init ay mabilis na lumalapit at doon nagsimulang magbago ang lahat. Madilim na sa loob ng Ozone Disco. Ang tanging nakikita ng mga tao ay ang mahina at kumikislap na apoy na patuloy na lumalaki. Sa dilim, nagsigawan ang mga tao. May nagtutulakan, may nagkakandaraos ng pagtakbo at may mga nadapa na hindi na nakabangon. Biglang yumanig ang lugar, bumagsak ang mezzanine mula sa itaas, natabunan nito ang mga taong nasa ibaba. Marami ang agad na nadaganan. Ang iba naman ay hindi na nakagalaw dahil sa bigat ng mga bumagsak na bakal at semento. Habang kumakalat ang apoy, mas lalo itong nagiging mainit. Ang mga materyales sa loob tulad ng styrofoam, kurtina at mga gamit ng sound system ay mabilis na nasusunog. Ang usok mula rito ay makapal at masangsang. Maraming tao ang nahilo at nahirapan huminga. Ang ilan ay nawalan ng malay sa gitna ng siksikan. Sa gitna ng kaguluhan, naririnig ang mga sigaw ng takot at pagmamakaawa. "Ma, Pa, Lord, tulungan niyo kami." Ang mga tinig na ito ay lumalakas habang ang apoy ay dahan-dahang lumalapit sa hallway. Sa gilid ng dance floor, may isang pinto na pwedeng daanan palabas papunta sa katabing restaurant. Ngunit walang nakasulat na exit doon. Tanging mga empleyado lang ang may alam na may daanan pala roon. Mula sa daan-daang tao sa loob, isa lang ang nakalabas sa pamamagitan ng pintong iyon. Habang patuloy na nagkakagulo sa loob, sinubukang buksan ng iba ang main door. Pero hindi ito basta-basta mabuksan. Kailangan itong hilahin papasok para makalabas. Ganito ang disenyo ng pinto dahil ayon sa mga may-ari, ito raw ay pampaswerte ayon sa Feng Shui. Pero sa gabing iyon, ang pinto na dapat daanan ng kaligtasan ay naging bitag ng kamatayan.
Libo-libong kamay ang sabay-sabay na nagtutulakan papunta sa pinto. Ang ilan ay nawalan ng malay, ang iba ay nadaganan. Si Junie, kasama ang iilan, ay nasa hallway, ilang metro lang ang layo sa labasan. Naririnig niya ang mga sigaw, "Andyan na ang apoy," habang siya ay halos hindi na makahinga. Ginamit nila ang natitirang lakas para buksan ang pinto. Sa sandaling bumukas ito, pumasok ang malakas na hangin mula sa labas. Nagdulot ito ng tinatawag na backdraft, isang malakas na pagsabog ng apoy dahil biglang nagkaroon ng hangin ang loob. Tumilapon ang mga tao sa hallway dahil sa lakas ng putok. Pero si Junie, kasama ang ilan pa, ay patuloy na gumapang palabas. Nang makalabas siya, malamig ang hangin na sumalubong sa kanya. Pero sa halip na ginhawa, hapdi ang kanyang naramdaman. Parang tinutusok ng apoy ang kanyang muka. Napaso ang balat niya, natanggal ang isa niyang tenga at halos wala na siyang boses dahil sa usok na nalanghap. Ang pinsan niyang lumabas sandali para bumili ng sigarilyo ang nakakita sa kanya. Hindi na siya makilala agad, ngunit sa label ng kanyang pantalon, nalaman ng pinsan na siya si Junie. Alas 12 ng madaling araw, dumating ang mga bumbero. Agad nilang binuhusan ng tubig ang disco. Mahirap apulahin ang apoy dahil sarado ang mga bintana at pinto. Umabot ng halos isang oras bago tuluyang naapula ang apoy. Pagpasok ng mga autoridad, tumambad sa kanila ang nakakapanindig balahibong tanawin. Tambak ang mga katawan sa may pinto. Ang iba ay magkakayakap pa, tila nagtatangka pang tulungan ang isa't isa. Sa hallway may mga katawan din na nagkalat. Sa dance floor, apat na patong ng mga katawan ang nakita. Ang ilan ay natabunan ng malalaking piraso ng semento mula sa bumagsak na mezzanine. Ayon sa isang rescuer, akala raw nila ay foam ang kanilang natatapakan dahil malambot. Ngunit nang tignan nila, katawan pala ng mga tao ang iyon. Ang gabing iyon ang tuluyang nagbago sa nightlife ng Maynila. Ang dating masigla at maingay na disco ay napalitan ng dilim, usok at katahimikan. Ang lugar na minsang puno ng musika at tawanan ay naging simula ng pagdadalamhati ng daan-daang pamilya. Ayon sa opisyal na tala, 162 katao ang namatay, habang 95 naman ang malubhang nasugatan. Sa kabila ng kakulangan ng social media noon, mabilis pa rin kumalat ang balita. Lahat ng istasyon sa radyo at telebisyon ay nag-ulat tungkol sa sunog. Pagdating ng umaga, daan-daang kamag-anak ng mga biktima ang nagmadaling pumunta sa lugar ng Ozone Disco. Ang ilan ay umaasang makikita pa nilang buhay ang kanilang mahal sa buhay. Ang iba naman ay dumiretso na sa mga ospital, nagbabakasakaling may pangalan ng kakilala sa listahan ng mga nailigtas.
Ngunit para sa marami, ang paghahanap ay nauwi sa mas matinding sakit. Marami sa mga katawan ay hindi na makilala dahil sa tindi ng pagkasunog. Ang ilan halos abo na lamang at buto ang natira. Dahil dito, naging napakahirap para sa mga pamilya na tukuyin kung alin sa mga labi ang sa kanilang anak o kamag-anak. Ilang araw matapos ang sunog, nagtulong-tulong ang mga eksperto, mga forensic doctor, pathologist at dentista upang makilala ang mga katawan. Pero kahit sa tulong ng siyensya, 18 katawan pa rin ang nanatiling hindi makilala. Noong Abril 2, 1996, nagpasya ang mga pamilya na ilibing ng sabay-sabay ang mga labi ng 18 hindi nakilalang biktima sa Marikina. 18 kabaong, isang lapida. Nakaukit dito ang mga salitang "In Memoriam to the Ozone Disco Fire Victims." Habang tumutugtog ang misa, umiyak ang mga magulang na nawalan ng anak. Marami sa kanila ang hindi alam kung alin sa mga kabaong ang sa kanilang anak, pero alam nilang nandoon ang bahagi ng kanilang puso. Sabi nga nila, kapag nawalan ka ng magulang, tinatawag kang ulila. Pero kapag nawalan ka ng anak, walang salita ang makakapaglarawan ng ganong sakit. Sa mga sumunod na linggo, sinimulan ang imbestigasyon. Lumabas na napakaraming paglabag ang ginawa ng mga may-ari ng Ozone Disco. Una, labis-labis ang dami ng tao sa loob. Dapat ay hanggang 100 katao lang ang kapasidad ng lugar, pero pinapasok ang halos 400. Pangalawa, overloaded ang kuryente sa DJ booth at ito ang naging dahilan ng apoy. Pangatlo, mali ang disenyo ng pinto. Swing-in door ito na dapat ay hindi pinapayagan sa mga pampublikong establishmento. Ayon sa mga may-ari, ginawa nila iyon bilang pampaswerte, ngunit sa huli, iyon ang naging dahilan ng kamatayan ng marami. Bukod pa rito, may iligal na mezzanine sa loob ng disco na walang kaukulang permit. Wala ring sprinkler, fire extinguisher at malinaw na fire exit. Lahat ng pagkakamaling ito ang nagdulot ng isa sa pinakamalalang trahedya sa kasaysayan ng bansa. Pagkatapos ng 5 taon ng paglilitis, nahatulan ang mga may-ari ng Ozone Disco dahil sa reckless imprudence resulting in multiple homicide and injuries. Pinatawan sila ng 4 na taon na pagkakakulong at 20 milyong piso na danyos. Pagkalipas ng 14 na taon, noong 2014, muli silang nahatulan kasama ang ilang city engineers dahil sa graft at paglabag sa mga city code. Ang parusa ay 6 hanggang 10 taon na pagkakakulong.
Ngayon, halos 3 dekada na ang lumipas. Sa dating kinaroroonan ng Ozone Disco, isang sikat na restaurant na ang nakatayo. Wala nang bakas ng nangyaring sunog. Ngunit para sa mga biktima at sa mga nakaligtas tulad ni Junie, dala pa rin nila ang bigat ng nakaraan. Sa bawat ingay ng musika, may kwento ng mga kabataang nawalan ng kinabukasan. Sa bawat ilaw na sumasayaw sa dilim, may alaala ng apoy na kumitil sa daan-daang pangarap. Ang kwento ng Ozone Disco ay hindi lang tungkol sa sunog. Isa itong paalala na ang kapabayaan, gaano man kaliit, ay kayang pumatay ng daan-daang inosenteng buhay. Ito ang Beyond Stories PH at kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa iba pang mga totoong kwento ng misteryo, aral at kasaysayan.